Buuin. Yan. Pag di mo alam, pabalik-balik. <laughs> Ito muna. Yeah. Eh, baliktad. O yan. Na-vlog ko tuloy.
Bakit ano nga pala yun?
Oo. Diba? Ito yung pinakatakip nito eh.
Okay na yun. Ha? Huwag mo lang yan sa bakal.
Ito, yung ano niya, rubber. Pinapanglock na dito. Yung malaki sa oval, dito sa harap. Papunta. Yan yung okay. Oh, mali ako kanina.
Kumontra dapat yun.
Ito may purpose. Kung magkaroon man ng moisture, bababa dito. Ayan.
Ay, ito po.
Hmm, may tornilyuhan dyan. Ayan. Papasok yan dyan.
Oo, pa.
Okay. Ayun. Yung labasan ng basa. Kung meron man basa ito. Tapos meron siya ditong bracket, pampatigas.
Dahil, kaya may may flash ka.
Ayan.
Para dito na lang natin yan sa ibabaw.
Ganyan naman. Ito yung labasan ng tubig nasa baba. So, yan pala yung part number ng ating rear fender. Fender, rear. Ayan. Gagamit lang ako ng ano dito. Flat screw. Para may pasok dito.
Flash mo ka na. Sabi ba? Baka dito na yung mabigat. Bira na mangyayari.
Ito. Lagayan dito ng wire. Pasok. Ganyan yung itsura niya. Ito na. Kabit na natin.
Ito. Yan. Dalawa lang muna tapos ito naman. Kakabit na natin yung tornilyo na G's, dalawa.
Ay, kaya ka.
So yan. Tapos yung reflector naman.
Okay.
So, may tornilyuhan sa likod.
Pa-flat bar na diretso doon, no?
Meron nakatornilyo na reflector eh.
Matibay.
eight, eight millimeter.
Parang ano ba, kagaya ito. Para dito magkakawag ko. Ilalim. Bumaganda ka.
Yan, huli lang yan kasi dito yan. Oh, sa wiring naman, may kulay naman. Tapos iba-iba yung haba. Kaya hindi kayo magkakamali dyan. Kulay sa kulay. Tapos magkakaiba yung haba ng wire. Yung kulay green, ground yan. Ito.
Bilib din ako sa cellphone na to, tol. Tagal na ito.
Tornilyo.
Dapat mag-YouTube din. Pang lifetime yun, eh, di ba?
Yun.
Ay, salamat Panginoon.
Ayun na. Ito na lang.
Ah,
Ay, sorry. <laughs> Ah. So, may tama pa to.
bawasan na yung mga aking pangamba.
Okay lang to. Baba lang to. Takip lang ng ano to, wire para